Adlaw kanatong tanan. Perting nindota sa intro pa lang oy. Sus. <laughs> Karong adlaw, Miyerkules, May 7, 2025 ta karon, no. So akong ipalantaw, akong ipakita ninyo ang mga lugar nga akong naabot kada adlaw diri sa Metro Manila tungod kay ang Manila, agi sa among trabaho o akong trabaho diri, natuyok-tuyok na ginako ning Manila, no. Sa pagkakaron, ato na, miagi ang bus di ay hapit ko maligsi. <laughs> Kita niyo ang nakatatak sa kuan likod sa bus, BGC bus. Di ba? So bot pasabot naa ta diri sa Taguig area, no. So karon kay buntag man. So ani sa ta, video-video sa ta diri dapita, wa man tay laing lingaw kani sa akong kalingawan kay samtang nagpaabot og pasahero, busy pod ang ubang mga riders, ang ubang pasahero, no. So karon may balhin ta diri sa unahan, pakita nako sa inyo ang plaza kay mihunong gyud ko diri. Diri ra pod sa unahan pod gamay. Diri gyapon sa BGC kay daghan kong nakita nga mga nagjogging-jogging. So karon maniid-niid sa taog asa o kinsa ang nindot nga pwesto diri dapita. Tara. So ako dyan ang ginahinay og video diha, mga palangga, para inyo gyud pong masinati og maayo kay puhon basin day karon nakita pa lang niya sa video, basin day pod og makalaag mo diri, makaingon pod mo, "Ah, mao day ni sa una nga akong nakita sa video." Di ba? Atong ipahangad gamay ang ato ang cellphone kay para pod makita ang mga building nga perting tag-asa. Karong buntaga medyo mingaw pa gid ni kay mga nasa mag alas 7 pa sa buntag diri sa Taguig. So tanang mga pasahero, tanang tao halos padulong pa gid sa Taguig anang mga orasa kay rush hour. Sayo lang tanabot diri naghatod og pasahero. Perting tag-asa silang building, no. Pastilan, Ginoo ko. Puhon pod siguro mupuyo pod ta diha. Perting kuyawa. Karon video-video na po ko diri dapita. Naabot na po ko sa unahan ani. Mintuyok ra ko gamay ani kaning plaza, tan-awan yung mayo. Karon kay tig-init man gyud pero hapit na gyud kay murag naka tiam-tiam na gyud ta og kaning medyo ulan-ulan na gyud diri sa ato ang area diri sa may Luzon area, no. Naa gyud ulan-ulan pero tan-awan niyo ang plaza. Patay ang mga sagbot. Pero pag ting-ulan na, mga palangga, mo green na po nagbalik. Oh, di ba? Tutokin yung maayo. Hapsay kay tan-awon, mga palangga, ning plaza dira sa may Taguig. So ato na pong ipahangad ang ato ang kamera para makita pod ninyo ang building ug unsa kataas. Wa po ko kabalo ug unsa nakataas ug pila ka floor. Ang importante lang dire nga si ma'am ako yung siyang video samtang galakaw siya tunga sa plaza kaya para secure gyud siya, safety. <laughs> Tabot butay. Karon tanawan niyo.
Atong ipatuyok ang kamera para diri pod makita pod niyo diri sa ako ang likurang dapit. Oh, di ba? Munay Finance Center din ang tapat diya sa kung asa ko nakapwesto. Oh, kabalo na mo. Tara na.